Ayan po, ang bagong pasok lang. Nangingiti-ngiti ba ako narito? <laughs> Bagong pasok lang, no? Ayan, ayan. Kitang-kita.
Ikaw lang, Mark, talaga wala.
Bagong pasok lang. Nan, nan.
Nandun ako eh.
Nagdala lang, ayan o. Nagdala lang ice candy, asukal flavor.
No, no.
Pagka gustong gusto ni Deo yan.
Ice candy yan, dalawang piso lang.
Dos lang. Napakabusisi naman kasi talaga ang paggawa ng ice candy.
Libre ito, walang bayad.
Ano ka? Dalawang piso sa'yo yan, ha?
Kapatid, matindi, di ba?
Oh.
Asukal flavor.
Asukal na yung pinaghirapan pa niya, ha?
Gaano ba kahirap gawa ng ice candy na asukal lang? Gaano ba kahirap gawa ng ice candy na asukal flavor?
Dahil ka na. Nakatapos ko lang. Ang tagay nyo, ah.
Ah! Ang taong bayan na nagdadarangan ng sikreto at napakasarap na ice candy pang asukal flavor.
Gago, hawakan kita si
<laughs> Meron na, nahawaan mo na ako. Ito ang tropa namin mahilig sa chick. Yan, manyak. Manyak ito. Yan ang tropa namin mahilig sa chick.
Parang yung last name ko ah.
Yan yun, nagte-text oh, diba? Ayan oh, nagte-text oh, si Benza. Ang tropa.
May sabi.
Oh, sino daw? Sino daw yung bago mong prospect?
Hindi ko kapatid ko.
Kaya, ah, kapatid niya. Ah, hindi pala chicks, kapatid niya. Okay.
Hindi.
Ha?
Kanina yan.
Ang next time, numali sa Q C.
Ah, ganun ba yun, Dino?
Oo, hindi yung sabi niya.
Ganun ba yun? Ah, okay.
Cellphone nga rin.
Pero kasi, baka ilalayo si Dino kasi yung reason nun, lalayo sa'yo kasi masama ka eh. Manya kasi eh.
Hindi. Hindi. Kaya nga siya lilipat para ma makapag-meet sa ibang girl.
Ano? Tama.
No, para susunod na iba naman.
Ah, oo nga. Masabagay, kasi manyakis tong tropa namin na to eh.
Oo, alam ko yun eh.
<laughs> Mahilig sa...
Hindi tayo magkakasundo.
<laughs>
Isa nga lang yung wala sa birthday ko, di ba?
Hindi nakasundo talaga eh.
Ha? Manyakis.
Makakita talaga siya.
Isa ay nagtuwa sa akin, di maging manyakay.
Ano, hindi ako teacher. <laughs> Hindi ako teacher.
Eh, ayan ang nagturo. Ayan.
Hindi ako.
Ayan.
Mabait akong bata.
Tanggap na yan bukas S P I.
Oo, hindi ko, hindi ko.
Pero manyakis siya.
Lasing lang niya. Ano tagal?
Balik mo, balik mo.
Ito ang babaeng gumagawa ng ice candy flavor na asukal.
Ito, ito ba, ito ba?
Asukal.
Alam mo ito eh.
Ayan.
Ito ba? Tumingon ka.
Ayan ang may kasalanan ng, ng ice candy flavor asukal.
Tanda ko yun ah. Ngayon, nakalasa tayo, nilagyan mo na ako dito.
Lang, mainit na ulo mo.
Bugas na lang ako. Tawag sa'yo gabi, wala.
Ang tropa namin racist. Ito, ayan o.
<laughs> Tantado.
Pero ex-convict na yan. Ayan o. Nakulong na yan. At nagbago na yan sa pagiging ano niya. Pero delikado pa rin yan sa mga babae. Banta pa rin sa kanilang ano, seguridad. Ayan, ay. Ayan. <laughs> Sa babae gumawa ng ice candy. Ayan, nag-ayos ang kanyang baby.
Ba't puro ako, ha?
Kasi ang sarap nga, ang sarap kasi ng ice candy mo.
Sugar flavor.
Di ba?
Sugar flavor na.
Alam, may pagkaluma na ito.
Deo!
Eh, natatanda ko yung joke. Hindi, hindi, wala kami, di ba?
Deo, masarap ba? Masarap ba ice candy?
Oo, kahit libre, basta pa rin para sa akin.
Unggoy, lahat ng libre masarap.
Hindi.
T V mo na, papaltos-paltos pa kamay nila dyan. Tapos hindi mo babayaran.
Kapal mo.
Kayo.
Kaya,
Oy, tayo ba, me?
Di ba, ale, asukal lang naman yan eh.
Ako, hindi, hindi ako mag-area.
Asukal. Bolt, nanonood sila ng bolt.
Ano? Eh, wala ko yan. Ano ba yan?
Sili lang ang wala doon sa birthday ko, di ba? Sa si Auntie.
Wala kami, hindi ko na nag-invite. Random kasi yan. Mukha mo. Mukha mo, rin ka nag-invite.
Pinag-uusapan nila yung mga nakaraan nilang masasama.
Saka dyan. Nung kailan kailan yan?
Nung unang nabasted to, eto, unang nabasted dyan, kamakailan lang.
No! Yun nag-ano ka, di ba? Wala siya, di ba? Oh, hindi ako lasing mo eh.
Napakalungkot ng pangyayari lang para siyang namatayan, pero sinusubukan niya makabawi. Leo!